Yo mga kakisam, nandito tayo sa gitna ng kagubatan. Ngayon, titikman namin yung sinasabi nilang lason.
Hindi ba yan nakakalason?
Dahil inaakala nating nakalalason.
Ano masasabi mo? <laughs>
Eksperimento lang to guys.
Guys, umulan guys! Woo! Huwag na nating patagalin to, kaya let's go!
Disclaimer for wild fig tree or igos tree.
Ito yung bunga ng wild fig tree. Pero teka, safe na ba ito?
Sabi sa research ko, ang bunga ng wild igos tree at yung dagta ng puno nito ay pwede itong magdudulot sa iyo ng pangangati ng balat.
Bagong henerasyon ngayon, ay lason nga daw po ito ang kwento sa
Kaya pag kinain mo ito ng hilaw, pwedeng sumakit yung tiyan mo dahil sa dagta nito. Pero kapag hinog na, pwede na itong kainin.
Mga kami guys, yung hinog lang. Yung nakakain nito yung ano, mga hinog. Ito hinog na to, basta yelo guys. Yan. Yung nakakain nito yung ano, mga hinog. Maraming ano guys, mga ant.
What?
Ito guys, kakainin talaga namin to guys. Ito yung kaniyang ano, laman. Yung ano guys, scorpion. Ano yan, nakakalason din yan. Yun guys, titikman na natin to guys. Ano bang lasa nito? Ano ba yung ano? Masarap ba to?
Asin guys.
Meron tayong asin. Pakita yung asin.
Asin guys, asin.
Yun. Meron kami dito ano, asukal.
Asin.
<laughs> Sugar. Dito na ano guys, magkaalaman na tayo. Uy! <laughs> Nagkaalaman na talaga. <laughs> Kinakain na guys. Akala ko wala pa. Yun, tikman na. Anong lasa? Anong lasa? Pakita, pakita. Anong lasa?
Ala, anong lasa, boy?
Sarap.
Uy!
Uy!
Sarap! Ito na guys. Babalatan ko muna bago kainin kasi <coughs> balatan muna bago kainin.
Ito yung laman loob guys oh.
<laughs>
Tamis.
Sarap. Luto, luto, luto. What happened? <coughs> Parang kakaiba guys. <laughs> Shout out sa mama ko. Sabi ko sa kanya, babay na.
Manong ulam.
Ano ulam?
Pumunta ka ng bukid. May ulam dito, marami.
Ito guys, pakita yung ano, luto. Luto. Sarap.
Ah! Ito. <laughs> Ito na guys. Masarap to. Huwag niyo sabihin ano, nakakalason to.
Matay, matay, duling, duling, kapi, kapi.
Nakakalason talaga to guys kapag ano, pag di pa yun, pag hilaw pa.
Ang kalason to ko.
Yung sinasabi ni Google eh. Pag hilaw, huwag niyo kainin kasi yung ano yun guys, merong pag hilaw to guys, meron itong ano, dagta na puti, yung nakakadulot sa iyo ng ano, pangangati at diarrhea, yun, ganun. Yun yung nakakalason yung kanyang dagta. Pero kapag ano na guys, pag yellow yung yellow ng color niya, ano na, wala na tong dagta. Juice na yung meron dito.
Asukal, asukal.
<laughs>
5 minutes later.
Yo! Yo! Yo!
Bullshit! Not good.
Dito makahilo guys, dito makahilo. Trust me. <laughs> Yo guys, so tapos na kami guys. Yun, kakain na kami ng ano, nakakalason daw, pero hindi. Huwag kayong maniwala doon. Nakakalason lang yun pag ano, hilaw. Pero pag hinog na, pwede yung kainin guys. Disclaimer po sa mga gustong kumain doon. Huwag kayong kumain na hilaw pa kasi ano, nakakalason talaga yun. Yun guys, kami nga pala yung mga kakisam!
Kisam!
Please follow and subscribe.